Ano ang mangyari sa iyong katawan kung araw-araw kang kakain ng pipino? Ito ang lihim ng iba na hindi sinasabi sa iyo. Ang pipino ay mababa sa calorie na pasok para sa malusog na merienda, weight loss or weight control. Ang pipino ay mataas sa water content, about 95%. Ang pagkain ng pipino ay nakakatulong para maging stay hydrated at maiwasan ang dehydration. Ang mataas na fiber content ng pipino ay nakakatulong para i-control ang blood sugar levels at para mabawasan ang panganib sa diabetes. Ang pipino ay mayaman sa nutrients tulad ng vitamin C, vitamin K at potassium. Ang vitamin K ay mabuti para sa blood clotting at kalusugan ng buto, habang ang potassium ay gumagana para i-maintain ang normal heart function at blood pressure. Ang fiber ng pipino ay nakakatulong para i-promote ang digestive system at para maiwasan ang constipation, at nakakatulong para i-maintain ang malusog na bituka. Ang pipino ay napaka-nutritious, pagkaing mababa sa calorie na mabuti sa iyong kalusugan. Follow for more para matuto ka pa sa mga praktikal na kalusugan.